Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, happy Monday everyone! Pagkatapos ngang maihatid ng Daddy Gerson nyo si Ate Chelsea at si Ate Angel sa school, ay sinamahan niya naman akong bumili ng vitamins ko. Dito na nga pala ako ngayon nabili ng vitamins ko dito sa may lying in, dito sa may malapit sa may amin. Mas mura nga kasi dito at kumpleto pa sila. Madalas nga kasi yung mga hinahanap kong vitamins ay minsan wala sa mga butika. Yung pala dito ko lang matatagpuan, kumpleto na, mas mura pa. Tig sa 10 piraso lang pala yung binili ko, tatlong klase kasi yung vitamins na nireseta sa akin. Kaya naman yung kakasya lang muna sa budget namin yung binili ko ngayon. Bigla ko ngang naalala, February 12 na pala ngayon at ngayon nga pala yung schedule ng check-up dito sa may center sa barangay sa amin. Maganda nga daw kasi na meron akong record dito para alam din nila na buntis ako. At kaya naman eto na nga, magpapakonsulta na rin ako dito. Akala ko nga ay magtatanong pa lang ako sa mga oras na yan, kaya naman hindi man lang ako nakapagbihis at nakapagsuklay. Bumili lang naman ako ng vitamins, bigla na lang tuloy ako napadpad dito sa check-upan. Pero itinuloy ko na nga rin, sayang din naman yung pagkakataon dahil wala pang masyadong nakapila. Kaya naman agad-agad naman nila ako in-entertain, binipi, vinital signs at nirecord na. Tapos nagantay lang ako saglit sa pagdating ng nurse. Laking pasasalamat ko talaga kahit mataas yung resulta ng OGTT ko ay hindi tumataas ang BP ko. Sana hanggang sa manganak na ako. At eto na nga mga person, ginawa na nga rin pala ako ng record at meron na rin akong card. Binalikan ko nga pala muna si Daddy Gerson nyo doon sa baba. Dito kasi sa may taas yung health center nila. Kawawa naman yung Daddy Gerson nyo doon sa labas kung nag-aantay lang mag-isa. Kaya pinaakyat ko na rin siya at pinagantay dito sa tabi ko. So ayan na nga mga person, dumadami na nga ang mga tao dito. Pero sakto lang naman, hindi ganun ka-crowded. Nagustuhan ko nga yung health center nila dito dahil napakalinis. Tingnan nyo naman, ang gandang tingnan. Maya-maya nga lang ay nandito na agad si nurse. Pang number 3 nga ako sa pila kaya naman mabilis lang akong natawag. Pagkatapos nga akong makonsulta ni nurse ay pinapunta na nga ako dito sa may mga bigay ng libreng vitamins. Mabuti na lang may libreng vitamins dito. Malaki rin matitipid namin ng Daddy Gerson nyo. Buti na lang din talaga, tig 10 pieces lang yung binili kong vitamins. Meron palang palibre dito sa kanilang barangay. Kaya naman tuwang-tuwa talaga ako dahil ang laki talaga ng matitipid namin dito. Maya-maya nga lang ay eto na nga ako, lumabas na ako sa aming barangay. Tricycle na nga lang ako pauwi dahil ang Daddy Gerson nyo ay pinauna ko nang umuwi kasi magluluto pa siya ng aming tanghalian. Kaya naman eto na nga mga person, mabuti nga ang bait tong sinakyan kong tricycle driver, pinasok niya pa ako dito sa may subdivision namin. Anyway, malapit lang din naman kasi kami sa aming barangay health center kaya naman madali lang din ako nakauwi. Tingnan nyo nga mga person, napakalakas nga ng hangin ngayon at gulo-gulo na talaga yung buhok ko. Hindi ko nga kasi mabitawan yung mga bigay sa akin vitamins.